Balatan natin. Ngayong araw po mga kababayan, tayo ay magsasangag ng kasoy. Ito po ang kasoy dito sa aming probinsya. Marami po itong klase kung paano po ito lutuin. Pwede po ito isangag, pwede po ito ibande, i-roasted.
Mga kababayan, umapoy na. Isasalang na natin ang ating pangsangag sa ating kasoy.
Isalang na natin ang ating sasangagan ng ating kasoy. Painitin lang natin ito bago natin ilalagay yung ating kasoy para masangag na natin. Isalang na natin ang ating kasoy.
Halo-haloin natin ito para pantay yung pagkaluto, hindi masunog. Nag-usok-usok na to.
Nagausok-usok na, lapit na ito maluto. Malapit na. Malapit na ito mga kababayan. Konting sandali na lang. Umaapoy na. Masarap ito mga kababayan. Ito ang pinaka ano dito sa amin sa Palawan, sa aming probinsya, kasoy. Yung mga turista, ito ang pinaka mabenta dito sa amin pag panahong tagkakasoy.
Lumakuha ka kung pero na. Liyab-liyab. <laughs> Naluto na rin tayo sa init. <laughs> Masaya rin magganito, magsangag-sangag ng kasoy dito ah.
Umpisa na tayo mga kababayan ng kasoy.
Pukpuk-pukin na natin to para makuha natin yung kanyang laman.
Magpukpok tayo. Laman.
Ganyan.
Balatan natin.
Sarap.
Malutong.
Anong ano sa iyo? Anong experience mo nung mga bata ka pa sa kasoy?
Ganitong kasoy, dinadampot namin sa ilalim niya tapos binibinta. Pag minsan naman ganito sinasangag. Niluluto. Yung iba naman binibiak nila, ginagawa nilang bandi. Bandi sa asukal. Kaya bandi di ba sa asin?
Bandi sa asin? <laughs> Ito mga kababayan, yung ano ko ngayon, yung trabaho ko, yan. Kondensada pag ako yung nagbabandi, tapos sangag. Yan yung aming bestseller sa big shop.
Blessing. <laughs>
Sa ano, hindi mo ba naranasan sa kasoy magsangkay? <laughs>
Bago ko lang narinig yung sangkay na yan. Anong sangkay?
Ha? Yung ganun ba, oh, yung maglalagay ka ng ganito, pamato, tapos taksi, yun, ganun.
Ay, parang taksi. Ay, nakatry ako niyan dati nung mga kabataan pa yung taksi na yan.
Ay. <laughs> Mga kababayan, sino nakakakilala sa akin?
<laughs>
<laughs> Sinong kataksian ko noon? <laughs> Yan.
Sangkay. Hindi ko alam yung sangkay. Pero taksi, yan ang alam ko.
Sangkay sa amin. Kasi kuyunin, pag kuyunin sangkay ba?
<laughs>
Ayan, mga karandol. Alam mo yung karandol?
Hindi ko rin alam yan.
Yung karandol, yung malaking ano ba, tapos nilagyan mo ng tingga, pamato ba, pamato.
Madaya na yun.
<laughs> Hindi, yung madaya.
<laughs>
Siyempre lahat, ganun talaga yun, paraan lang. <laughs> Yan. Yung mga kaibigan ko noon, mga ano, mga kaidaran ko yan. Yan talaga kami magsangkay ng kasoy, yan. Experience. Ngayon, alaala na lang.
Hindi na kasi ngayon ano yung childhood nila.
Saka
Ngayon kasi cellphone na, gadget.
yung mga bata ngayon, yung mga naranasan naming laro noon, di na nila naranasan ngayon. Yung sangkay ng kasoy. <laughs> Sangkay ng cellphone. <laughs> Di ba ang saya noon kaysa ngayon? Ngayon, pag inutusan ka ng magulang mo, hindi ka sangkay ka ng <laughs> cellphone. Ito, tikman natin. Ganito talaga ito yung mga kamay pag ano, pero masarap to. Malutong. Sarap.
Ulan. Lord, thank you sa ulan.
Lutong. Kahit wala ka ng ibang ihalo, ito lang eh.
Pwede ba ito isigang? <laughs> Ito yung kasoy, pag hindi niya panahon, mahal talaga ang kilo nito. Umabot to ng 500. Yung laman na biak, hilaw pa. Mahal. Pero ngayon, mura na. Kasi tagkakasoy.